Hello guys! Hi! Good morning! Kumusta kayo lahat? Ay, hindi talaga ako nakatulog magdamag. Nag-isip ako sa mga papremyo kagabi. Sa palaro na kagahapon, ay kagabi ng ano, ng kasambahay na Christmas party. Nag-attend kami doon. Ay! Ang daming pa-prize. Hindi man lang ako nakabunot. Hindi man lang ako nabunutan. Kahit one thousand. Huling alas ko na to talaga, guys. Grabe na talaga ang challenge sa aking buhay. Paano ko sila i-survive? Ito na lang ang huling alas ko. Rice soup. Last na lang talaga. Wala na akong madiskartihan. Natiti na talaga yung utak ko. Tigang na. Oh, ito at saka itong last na lang na karne. Wala na. Wala na rin sa ref. Itong sa ref, yung mga bre- breast, ano lang to sa manok lang to. Yung, kanina yung manok na gimarinate ko, ito siya. Saka wala na rin to eh. Mga suksok, wala na. Wala rin kaming gulay o ano. Ubos, ubos. Ubos na rin, wala na. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Last, nung nakaraang araw pa ako nagsige kadiskarkitihay kung anong klaseng lutuin ko ngayon. Karne na lang, puro na lang na karne at saka ilagyan ko ng sauce na wala na. Tapos yung soup, hindi ko alam kung anong ilagay ko dito sa soup. Wala namang gulay. Ito na lang mag-isa. Ay, hindi ko na alam talaga. Pati ako na problema sa kanila. Hindi naman pwedeng ako bibili kaya baka masanay sila. Ako na lang magsibili na. Pera ko yun. Magkano ang perang, kapiranggot ng pera ko? Wala na, hindi ko na. Hmm, buti, dadala ko tinapay. Kainin. Energen. Breakfast tayo. Gutom ako. Oh, wala na tayong ibang choice. Hatiin ko pa to para ano, bukas na naman. Mamayang gabi, wala na silang kakainin. Hindi ko na alam. Sakit ng ulo ko sa kaisip sa kanila. Sabi mo, mamayang gabi, sir, no, wala nang pagkain. Ang gawin ko dyan sa kanila. Alam mo, noodles na lang. Isang noodles. Noodles na lang. Saka walang, walang gulay, walang karne. Hindi man yan pala, hindi man yan magkain ng ano yung payatot na yun, manok. Hindi daw niya. Don't like chicken. Hmm, don't like chicken daw. Bahala siya dyan. Yan, pati yung sarili ko, kinatorture ko na sa pagkain ko. Kunti-kunti. Imagine ganun. Nahati ko para mayroon na naman ako bukas. Last na lang dito, naghingalo na rin eh. Oh, Wala nang, wala na rin. Hindi ako pwedeng magbili, no? Kasi nga, masanay yan sila. Ako na magbili. Kung wala sila, hindi na sila magbili. Mga inchik na yun, marami naman pera. Ayaw lang bumitaw. Bahala sila, ay. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan sa ano. Mamayang gabi, sabihin ko, mamayang gabi, anong lutuin? Kasi yun na lang ang manok na yun. Ito. Ano ipares ko? Ano di gulay kaya wala na rin itlog. Wala na rin malunggay. Naubos na rin malunggay ng kapitbahay ko. Kasi sige ko ka tokri doon. Ay, ambot na lang. Ang hirap pag ikaw yung tagaluto na wala na kang maani. Sakit din sa ulo. Magpa, mag-isip ka rin ng husto kung anong gagawin. Hindi ko na to i-toast da. Toast-toast pa ay da. Kapoy yung i-toast-toast. Diretso na naman. Pagkain mo, diretso na yun. Mamaya, i-upload ko yung mga kaganapan kagabi doon sa Christmas party. Nakakuha ako ng bag na ano, pang Noche Buena, pang spaghetti at saka dalawang dilata. Kiso, yun. Ganito mga Pilipino kumain. Bakit ang mga ibang lahi wala baga sausaw sa ano nila? Ganito? Da, bahala kayo dyan. Ano masasabi niyo magsawsaw? Ako ang magsawsaw. Masarap kayo magsawsaw yan dyan sa ano kay lambot. <laughs> Hmm. Di ba kayo marami silang instant noodles dito? Ewan kung kakain ba yung isa. Bahala sila dyan. Ay, sabihin ko, sir, wala na akong lutuin. Alam mo, lutuin ko yung sili. Hindi din makakain sili. Ano ba yan? Kunti na nga lang, mahulog pa. Katuntungan. Nag-enjoy din kami kagabi doon ay. Kahit pa paano.
Hmm. Ano ito yung mga Pilipino? Magsawsaw ng ano, isawsaw sa kape. Sabi ng mga Pilipino daw, hinugasan ang tinapay bago kainin. <laughs> Kasi sinasawsaw eh. Hmm. Hinugasan eh. Ganun-ganon. Labanlawan. Banlawan ng tinapay. Kanina ko pa ito ipinakuluan yung karne. Kagabi, ang niluto ko yung kanya na karne na may mushroom na dried. Alam nga, mushroom at dried na naman ngayon. Saka yung beans. Yun na yung nakaraan. Bahala na sila. Isip ako kung anong gagawin ko. Wala naman kasi ditong kangkong. <laughs> Dapat mangangkong na lang ako doon sa kapitbahay. Kaso walang tanim. Ubos na yung talbos na naman. Ang malunggay ako lang sige tukri. Mura nang hintuhoy na lang. <laughs> Hintuhoy na lang ang malunggay. Wala na. Wala na ka. I mean, ganun yung malunggay. Yung dito lang ang dulo ng mga maliit. Kaya isip na, <laughs> sa isip lang ng malunggay, ang lupit to ah. Inuubos talaga lahat ng mga tangkay. Kaya ba naman tatlong beses kuhaan? Hmm? Hmm? May nagugutom. Ano ba yan? Hmm. Init kasi. Naubos ng tinapay. Wala nang tinapay, guys. Hindi ko alam kung anong gagawin. Lagyan ko na ng guro ng kinchay. <laughs> Kinchay, ano ko. Huling alas. Ito siguro lutuin ko. Tapos mamayang gabi iyan. Lagyan ko ng kinchay. Parang gano'n na nga. Ito mamayang gabi. Agoy. Parang naisip ko na naman. <laughs> May mga kinchay sila dito. Iyon na ilagay ko. Iprito ko to. Good idea! Okay guys. Gumagana na naman yung utak ko. Bye-bye.